Nice.
Para kulog. Yan. Yan.
Di bukas mo na buksan.
Hindi, mamaya, mga ilang minuto yan.
O, tingin-tingin. Ayun, oh. Ayun, oh. Ano parang Weng, oh?
Yata eh. Yung mga pre, may apoy.
Wala, namatay, Paul. Wala eh. Sakto na, ubos pa. Ito pa. Yan. Yan, yan, yan. Ano yan?
Ay, luto mo.
Pre, lang sa vlog! Parang ka pre sa gilid, pre. Kasi may hangin eh.
<laughs>
Kaya ba pinablog mo ano yung luto mo?
Oo, yun, oh.
Pre, harap ka sa gitna. Ay, sa gilid. Mahangin eh.
Plastic naman yan, hindi mo mabuksan mo.
Yan nga, ano, katatagal naman yan. Pre, sige, takpan mo na, pre. Takpan mo na.
Malusaw, malusaw yan, par.
Hindi yan.
Init yan, magmamoist eh.
Sige, takpan mo lang.
Dapat may tubig.
Okay na yun, pre. Mahina. Kala ko wala nang mahina eh. Kasi pag sobrang lakas, sobrang talaga yung ano.
Sino minute tumagay? Sir, bunso na. Ayun mo, tumagay ka ba?
Tayo ay maglalakbay.
Magkano pala yung
Nag-iisa lang naman tayo nila Jeff doon.
Hey.
20 lang daw yun, pre.
Ay, galing pala.
20 isang
Jeff pa, gusto pa dagdagan eh. Ay, parang hindi nalalasing eh. Sinabi niya, no, gusto mo pa ba?
Wala, this jogging na.
Dapat tinanong pa ako.
Hey guys, this is Joven Miguel Musa Vlog, signing out. And guys, meron tayong pick up na 1.5 km guys. So may C5 Caltex na to guys. Tatlong Pasay, 205 ang bayad sa atin, no? 200 pesos. Hey guys, update ko lang kayo kapag nandun na tayo sa ating pick up, next pick up. Okay guys. Ingat kayo palagi guys. Pasensya na kayo kung hindi na tayo masyado nakakapag-vlog. Gawa ng naghahang na guys yung cellphone ko. Cellphone lang guys ang gamit natin. Kaya pagpasensya niyo na ako guys. Kung sakali mang pangit ang makakuha ko. Kasi nga guys, cellphone lang gamit natin. Diba? Pagpasensya niyo na ako guys. Ha? Talaga, wala pa tayong GoPro.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Kailangan natin bumili ng GoPro. Kaya pabili ng GoPro.
Kaya ingat tayo palagi guys. Okay. Ayan. Okay, update ko na kayo. This is Joven Miguel Musa. Peace out. Hello guys, meron tayong drop off na 4.5 km guys. Ito, KFC lang to guys. Pick up to drop off, drop off to drop off. Okay guys. Update ko na kayo. KFC lang naman to guys. Okay. This is Joven Miguel Musa Vlog. Peace out.
Jordan. Colts collection plate is never.
Hello guys, nakuha natin. Ito yung pick up natin. Ito tayo sa Newport, sa Resort World. Ayan guys, makikita nyo, di ba? Ayan, oh, ha? Ay, may mga bilihan dyan, oh. Oh, di ba? Ito, kuha natin to. Ayan. Bali, sa KFC to.
Mag-U-turn.
Bali, kukuha tayo ngayon.
Tapos kumanan sa Newport Boulevard.
Update ko lang kayo kapag may kuha tayo.
Kumanan sa 192, Andrews Avenue, West.
Okay guys, this is Joven Miguel Musa. Peace out.
Tapos gamitin
Hey guys! This is Joven Miguel Vlog. Ngayon guys, meron tayong 8.5 km guys. Drop off natin guys. Ito yung kanina. Hanggang ngayon, nandito pa tayo sa biyahe.
pagkaraan ng 300 metro.
Okay guys.
Kumanan.
Medyo palikod. Biyahe natin guys. Okay. Tayo sa may C5.
Kumanan sa C5 Extension, West.
Tapos may C5, kaya na tayo. Oh, dito ba? Oh, ano nangyari? Sumunod po. Tama po ito. Bumalik tayo dun ah. <laughs> Ah!
Pagkaraan ng 1 kilometro, kumaliwa sa radar.
Yes. Oh, naantok na guys. Alam mo yun, nakipag-inuman ako kagabi. Kasi ngayon, lasing pa. <laughs> Ito, mga hangover pa tayo guys. Hangover. Medyo jet lag pa tayo guys. At medyo lasing pa. Medyo pahinga pa tayo guys.
Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Tapos kumanan.
So guys, malapit tayo. Peace out. Hello guys, nandito na tayo sa drop-off location. Ngayon, kuha tayo ng KFC. Ano, dala na natin ito. KFC to. Para sa this 200 pesos guys. Wow. KFC. Okay, nandito na tayo. Ano ba? Ay, ito sabi ko. Oops! <laughs> Muntik na. Wala na nakakita, no? Nag-vlog kasi ako eh. <laughs> Nakakita. Shoutout po. Baka gusto niyo po shoutout, nag-vlog po ako. Ayaw talaga? Minsan lang to. Minsan lang. <laughs> Shoutout lang po sa kanila. At sa mga asong nandito. Ay guys, update ko na lang kayo. It's Joven Miguel Musa. Peace out. Tingnan tayo na guys na laglag dito. <laughs> Hindi nakita. Hi guys, this is Joven Miguel Musa Vlog, signing on. Hi guys, magpapasyal si ano?
Jonaline.
Jonalyn. Ano Jonalyn Biray? Ay, Valenzuela.
Valenzuela.
Uy, grabe. Parang Parañaque to Valenzuela, nakarating na Maynila, di ba? Social, di ba? Shoutout sa mga Kabitenyo daw, sabi ni Madam. Ayaw magpakita ni Ma'am ng muka kasi medyo censor daw. Baka may magalit, no? Wala
Ayoko, nahiya ako.
kahit mukha lang, ma'am. Para makita talaga nila. I-happy ko lang, oh. Ganun.
Ayan.
Kuya.
Sige. Oh guys, ha, nakita nyo na si Madam. Customer ni Lalamove. Okay guys, this is Joven Miguel Musa Vlog. Peace out.
Ano vlog mo, kuya?
Update ko lang kayo pag si ma'am na ay umalis. Ma'am, thank you ma'am. Salamat po. Salamat po sa tip. Medyo shy si ma'am. Kaya sorry guys. Di tayo makakota. Bye-bye ma'am. Thank you po. Thank you po. Peace out. Ito ma'am.
Whoa! <laughs> Whoa, whoa!
Hello guys, what's up sa inyo mga calls video guys. Meron tayong papa-shoutout. Ano, John Rimaldo? Rimado. At kaya sir? Ha? Ano ba sir? Paul Rimado. Yes sir. John Christian and Bong Jong ano Bong Rimado. Shoutout sa inyo sa shoutout po dito. Ay, bawal sila makita eh kasi naka-duty guys sila guys, kaya medyo censored. <laughs> Alam mo naman, pag nagtrabaho, di ba? Bawal ang cellphone eh. Oh, guys, dito lang sila guys. Yan, dyan lang. Yan, nakikita niyo dyan. Di ba? Okay guys, dito nagtatrabaho. Yan. Si Joven Miguel Musa Vlog. Ayun, peace out. Maraming salamat sa inyo sir, sa inyong dalawa. Saludo ako sa inyo. Thank you, peace out.
<laughs> 一个字，绝。
Yes. Grabe pagkain to guys ng mga African. Kaya thank you pa. At tayo. So, kaya ito. Dito na lang kaya. Joven Miguel Musa Vlog. Peace out.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
What's up sa inyo mga kasi video? This is Joven Miguel Musa Vlog. Sana. Guys, okay na rin tayo guys. All goods na rin. Naka 300 plus na rin tayo. All goods na rin yun guys. Kahit na walang kasabayan, kahit walang double booking, isang single booking lang tayo guys. Minsan kasi ay pumayag ng customer. Kaya yun, single booking lang tayo guys. Okay, update ko lang kayo. Okay? Alright. This is Joven Miguel Musa Vlog. Sana. Peace out. Lagi mag-iingat guys. Lagi tayo uminom ng tubig. Okay? At lagi tayo magdasal. Kahit anong mangyari, dasal tayo bago umalis. Okay? At mag-ingat tayo palagi. At magdasal. At lagi tayo magsimba. Oh, minsan may nakakapagsimba. Okay, ingat lang kayo. Peace out.
Apple, 苹果。
Ay, ito ako nga eh.
Ha?
The lovely sheep on the grass.
Yung laway punasan mo. Parang tata nag-enjoy ah. <laughs>
You are really amazing!
Jalek.
You are amazing!
Hulog na.
Insert more coins to start again.
Yan, nakaka 300, 200 na po kami sa coins.
Amazing windmill accelerator.
Nanonood ang Lola Sol. Enjoy.
2.
Enjoy ang magkapatid, Lola. Nanonood si Lola.
Ano si Lola?
Smile kay Lola Sol.
牛奶。
Ayan po, nakakarami na kami ng coins.
Christmas tree is so beautiful.
Nakaka-300 na po kami, Lola Sol.
Wow, it's a big oh my God! What a great move!
<laughs> Si Papa ang nag-enjoy daw. <laughs> Inantok na si ate, <laughs> naduduyan. Laway! Punasan mo.
Hulog pa. Nahulog pa.
Duke Pony has drums to control the tempo. 3, 2, 1, go! Wow, the Ferris wheel is so tall. Car, 汽车。
A haunted house. Let's go for an adventure.
<laughs> Enjoy ah. Enjoy si Jalica. <laughs> Alakala mo to, Jalic, isa na lang to. <laughs> Nakikita mo. <laughs> Isang coin na lang to.
You are amazing.
Hulog ko na.
Insert more. Kelly's a knight from the
Last na yan. Last na.
3, 2,
Go! Go!
Kaya mo yan, di lang yung pasyal pa kayo.
It's so hot in the desert. Sun, 太阳。
Sira po.
The spectacular pyramid.
Ano na ayaw man daw?
Banana, 香蕉。
Enjoy ka, ate. Naantok na si ate. <laughs> Inaantok na.
Big tunnel. Amazing.
Enjoy ka. Ikaw, enjoy. <laughs> Inaantok na. Wala na. Stop na.
Bye!
Insert more coins to start again.
Bye. Bye. Wala na tayong coins.
Insert.
Uwi na.
Ano daw yung pinapanood? Go, go, pony. Wala na. Aba, gusto pa. Gusto pa niya. Taka siya, wala na daw si ate. Ano si ate? Wala na? Wala na tayong coins na. Ubos ng budget. Wala na. Wala na tayong budget.
Ano, gusto pa niya?
Wala na.
Butik na.
<laughs> Paano ba yan? Bababa na daw siya.
Baba na siya? Ayaw mo na?
Hello guys, what's up sa inyo mga sa video? This is jovenmiguelmusavlogs. Guys, uwi na tayo. Galing tayo ng sa pinsan ng asawa ko. Yung ano, blessing ng bahay. Okay guys, update ko kayo. This is jovenmiguelmusavlogs. Peace out.
Later. 2,000 years later.
Hey! Hey! Pasok na kami sa school ngayon at may exam si Jalek.
3 kilo to.
3 kilo? Saan?
Yung nakabasa.
Oh, 3 kilo. Ang ano dito, ang bigat. Ano, 3 kilo.
Kaya mo to.
Opo.
Oh, buhat mo.
Hey! Pasok namin ni Jalek sa school. Oh.
Ayan. Tingnan sa harapan, no.
Saan? Basag na eh.
Eh.
Basag na. Okay lang yan, laban pa rin yan. Di ba? Laban pa rin sa Aerox. Oh. Sumami, Alec, si jovenmiguelmusavlogs. Peace out. Peace out. Peace out. <laughs> Bye-bye. Oh, ikaw na, gano'n mo na.
Okay.
3 hours later, 2 hours later.
Hello guys, this is Joven Miguel Musa Vlog, signing on. Ay guys, magpapasyal yung kapo natin ride si Joyride kay Sir.
Hi, shoutout sa pamilya ko, sa Natanawan family, sa mga kalugar namin dyan sa Batangas, sa Malvar, sa Santo Tomas, sa Lipa. Shoutout sa inyo, sa Natanawan family. Thank you, sir.
Thank you.
Subscribe kayo kay sir.
Joven Miguel Musa Vlog.
Okay.
Sir, maraming salamat ha. Peace out.
Salamat po, sir.
Si Joven Miguel Musa Vlog, signing on. Peace out. Okay guys, abang tayo ng booking guys. Habang nandito tayo sa Shopwise Sucat. Ayun guys, oh. Ano tayo, abang tayo dito. Habang nag-aantay tayo dito ngayon, at habang mamaya, pag nakakuha tayo ng booking, kakain na rin tayo. <laughs> Okay guys, bye-bye.
Many months later, a few moments later.
Lakad, di ako magmamadali eh. Pero sa akin, walang problema. Pupunta tayo doon na ano, magko-commute. Yun lang ang ano ko. Kaya lang, ikaw, pag nandun na tayo,
Siguro kailangan ipambendisyon na rin ito.
hindi sa ano. Ang importante, takbong ano ka lang.
Sakto, pogi. Ay, nakalimutan ko yung tape. Para madikitan sana ng tape to. Pag binaklas to.
Bili na lang.
Tape na lang siguro.
Babaklasin ba yan?
Oo, baklasin yun. Para pag binaklas to, hindi masira.
Ayo, kasi sana kahit mamayang gabi.
Oo. Kaya kailangan madala muna natin yan. Hindi talaga ako. Kung anong masarap siyang dalhin, yun yung hirap itulak. Okay guys, come on, tulak na natin sa paggawaan.
Lord, kayo na pong bahala sa asawa ko. Hallelujah. Sa mga oras na to, ako po'y humihingi sa inyo ng tulong para gabayan niyo po yung aking asawa sa operasyon ngayon. Lord, sana po maging maayos po yung operasyon niya. Sana po, Panginoon, maging okay po ang lahat. At maraming salamat kahit pa nagdisgrasya po ako. Ligtas niya pa rin po ang buhay ko sa pangalawang pagkakataon. Kahit marami na naging kasalanan. Sabi ko, Panginoon, hindi po ako naging perpektong tao. Kahit makasalanan din naman po ako. Sana po, Panginoon, maging maayos po yung operasyon ng asawa ko. Yan. Sobrang hirap lang po.
Ano gagawin ko? Magdasal. Panginoon, patawarin. Ligtas yung asawa ko. Mga anak sa amin. Tayo. Sana maging maayos po yung operasyon niya ngayon. Ang asawa ko. Hindi okay po sana operasyon niya ngayon sa abdomen. Salamat po. Hindi po, Lord.
Soon after. One eternity later.